Reaction by P H.
Ayan po, no? Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao. At ngayon po, eh, panunuran natin ang ating kaibigang si uh, Reaction T V P H, no? Uh, tapos po, yung uh, marami pong salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa ating uh, channel, no? At yung hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, uh, wag niyo po sanang uh, kalimutan mag-subscribe, no? Uh, isang subscribe lang po doon, masaya na tayo. Tapos dito po sa ating uh, video, uh, mag-, pwede po kayong uh, comment down below po, no? O like and share na rin din po sana, no? Ito po, i-, uh, ipasok na po natin, no? Si uh, Reaction T V P H.
Yan ang panlaban ko sa mga putang ina ninyo.
Alright, Reaction T V P H nagbabalik. Reaction, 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 reaction. Napakaganda po ng mga pag-uusapan natin ngayon mga ka-reaction ha. Ito po mga ka-reaction, alam po ba ninyo yung mga bulalo na hinahanap nila doon sa uh, Taal Lake? Eh wala pa raw, wala pa raw malinaw. Pag-usapan po natin yan at pag-usapan din natin yung mga bobong vlogger ng mga ni Tambaluslos at mga bobong vlogger ng mga ano ni B B M. <laughs> Ito po mga ka-reaction ha, pakinggan po natin ito.
Uh, Torre.
Hindi po yan, hindi. Ito, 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 ito po, ito po.
Ito, ito mga sasabihin ko ngayon, ikakapahama ko. Pag ako namatay, Romualdez, siya may kasalanan nito. Ha? Yung tatakbong pangulo ng twenty twenty-eight, huwag niyong iboto yan. Ayan, sasabihin ko na lahat. Ang gal- galamay niya, sila Erwin Tulfo, Toyo, Rendon, Nico David, Makagago, at
Ako.
Naku, mga gago.
iba pang mga tao. Ha, nasa flip-top yung iba, iba vlogger, yung iba mga kilalang tao. Ayan, sinasabi ko na ngayon to ah, kahit ikapahamak ko pa to kasi wala na rin eh. Ipapahamak na rin ako ng isang to dahil bayaran na rin siya. Sa bagay, malaki mag-offer rin tao eh. Eh, yung kaban ng bayan na pera na ginagamit sa mga influencer para protektahan ng pangkokorap.
Nako. Kung ako sa mga ibang influencer, lumutang na kayo. Parang awa nyo na. Si Toyo daw, si Makagago, uh, Nico David, sino pa? Sino pa? Sino pa? Eh, pakinggan natin.
Toyo, ayan.
Ito, ito mga sasabihin ko ngayon, ikakapahama ko. Pag ako namatay, Romualdez, siya may kasalanan nito.
Patay ka.
Ha? Yung tatakbong pangulo ng twenty twenty-eight.
Nako, tatakbo pa lang Pangulo ang...
Uy, naman.
Tatakbo pa lang Pangulo ang...
Huwag niyong iboto yan.
Naku po.
Ayan, sasabihin ko na lahat. Ang gal- galamay niya, sila Erwin Tulfo,
Erwin Tulfo pala. Nako, Erwin Tulfo.
Ay, naku, Erwin.
Isa rin vlogger yan eh.
Toyo,
Toyo, nako Toyo, may toyo ka talaga.
<laughs> Ay, naku, Toyo.
Toyo, dinawit ka ng tao na to. Sino ba to, Toyo? Sagutin mo to, Toyo. Uy, Toyo, sagutin mo to.
Totoo kaya to?
Walang yaka. Kala ko okay ka, hindi ka pala okay. Kung totoo. Kung totoo ito, hindi ka okay, Toyo.
Ayun nga, yun na lang.
Talagang yung uh, pangalan mo ay bagay na bagay sa'yo. Toyo. <laughs> Oh, ito ha. Sino ba?
Rendon,
Ah, Rendon. Walang yung Rendon na yan.
Rendon?
Yung nagbo-boxing-boxing, nag-gym-gym. Walang yung Rendon na yan.
Jim, Jim, Jim.
Bayaran pala. Nag-ano-ano pa, rice, ano? Motivational rice, motivational rice ang inayupak na yan. O, bayaran din pala kung totoo to, ha. O, ito, kung totoo to. Kung totoo to sinasabi ng tao na to.
Nico David, Makagago,
Oh, Nico David tsaka si Makagago. What's up, Makagago? Yung what's up, Makagago, gago ka talaga kung tumatanggap ka ng mga pera galing kay Romualdez.
What's up?
Gago ka, Makagago. Kung tumatanggap ka ng pera, kung tumatanggap ka ng pera galing kay Romualdez, ha?
<laughs> Woo! Gago. Ah.
Isa, isa, kayo'y mga korap.
<laughs>
Nilalaklak ninyo ang perang nakaw na binibigay sa inyo, mga animal kayo. Ito pa.
at iba pang mga tao.
Ayun.
O di ba, kung totoo man, ito mga binanggit niya, si Erwin Tulfo daw, si Toyo, si Makagago, uh, Nico David, uh, kung sino-sino pa dyan na binanggit niya, kung totoo ang sinasabi ng tao na to, mga animal kayo, kasama kayo sa mga lumalaklak sa kaban ng bayan, pumayag kayong bayaran kayo, mga animal kayo, mga inayupak ka, Erwin Tulfo, isa kang inayupak, kung kasama ka sa mga binabayaran, kasama kayo sa mga sinabi ng tao na to, na binayaran kayo, mga animal kayong vlogger kayo na mga bayaran, nilalaklak ninyo ang uh, kaban ng bayan, kaya bumabaha. Kaya maraming classroom ang hindi nagagawa, mga kalsada na mga matitino na sinisira ng mga animal na mga politisyan. Kung totoo ang sinasabi ng tao na to, mga animal kayo, kayo'y kasama sa hanay, sa, sa anay at sa mga mga tinatawag nating uh, mga piste ng lipunan, mga pisting yawa. Totoo po mga kareaksyon, kasi lahat ng binabayad sa inyo mga animal kayo, galing yan sa kaban ng bayan.
<laughs>
Galing yan sa kaban ng bayan. Kung totoo ang sinasabi na to, si, tao na to, sinasaluduhan kita, sir. Pero kung hindi, mananagot ka sa lahat ng mga binanggit mong pangalan. Kailangan mapatunayan mo yan. Pero kung totoo, lahat ng taong binanggit niya, si Toyo, si Makagago, si David, si Erwin Inayupak, uh, uh, pinanganak sa Hawaii Tulfo, walang iya kayo, mga animal kayo. Lahat ng perang binigay sa inyo ni Romualdez galing sa kaban ng bayan.
Di ba mga ka-reaction? O yun, paalam nyo sa kanila. Merong tao, merong isang tao dito, ay pakinggan ninyo.
Ito, ito mga sasabihin ko ngayon, ikakapahama ko. Pag ako namatay,
Hinahanap ko po yung buong video eh, hindi ko mahanap eh.
Romualdez, siya may kasalanan nito. Ha? Yung tatakbong Pangulo ng twenty twenty-eight, huwag niyong iboto yan. Ayan, sasabihin ko na lahat. Ang galamay niya, sila Erwin Tulfo, Toyo, Rendon, Nico David, Makagago, at iba pang mga tao. Ha, nasa flip-top yung iba, iba vlogger, yung iba mga kilalang tao. Ayan, sinasabi ko na ngayon to ah, kahit ikapahamak ko pa to kasi wala na rin eh. Ipapahamak na rin ako ng isang to dahil bayaran na rin siya. Sa bagay, malaki mag-offer rin tao eh. Eh, yung kaban ng bayan na pera na ginagamit sa mga influencer para protektahan ng pangkokorap.
Yun.
Di ba?
Di ba?
O, lahat ng binanggit niyang pangalan, uh, i-libel nyo siya. Pero kung hindi nyo siya kayang i-libel, ibig sabihin, totoo yun, mga animal kayo.
<laughs>
Pero kung hindi, kung hindi totoo yun, i-libel nyo yan.
Hmm.
Uh, animal yan, kung ganun. Ah, walang iya kayo, mga bayaran pala kayo.
Sara, wala siya. Sara. Wala alliance.
Ito, issue pa to. Alam po ba ninyo yung mga vlogger ng mga B B M talaga makikita ng utak? Maliliit na, mini, mini, minimal, minimal na yung utak nila pag ganin nyo to.
Wala siya. Sara. Wala alliance. Kaya nga, dangerous si Sara pag na-survive niya to. She is going the most, she's going to be the most dangerous politician.
Yeah, that's right.
Because if she survives this, mas malala pa siya sa tatay niya dahil kahit sa mga Marcos, wala siyang utang na loob.
That's true.
So napanood niyo naman yung video mga pre. Grabe no? Isang D D S, bumaliktad na po.
Bumaligtad daw si Raul. <laughs> Bumalik daw, bumaligtad daw si Sas. <laughs> Yan ang fake news. Pakinggan niya, ang ibig sa, oy, gago. Ang ibig sabihin ni Sas, eh, hindi na kita papatulan.
Gago!
Ang ibig sabihin ni Sas, dangerous siya sa, sa ano mo, sa, sa idol mo, si Bongbong Marcos. Dangerous, <laughs> dahil uh, raratrat. <laughs> Pag ganun niya.
Wala siya. Sara. Wala alliance. Kaya nga, dangerous si Sara pag na-survive niya to. She is going the most, she's going to be the most dangerous politician.
Yeah, that's right.
Because if she survives this, mas malala pa siya sa tatay niya dahil kahit sa mga Marcos, wala siyang utang na loob.
That's true.
So napanood niyo naman yung video mga pre. Grabe no? Isang D D S, bumaliktad na po at nakita niya na po ang totoong kasamaan ni Sara Duterte.
Gago!
Talagang nalaman niya na kung gaano daw po kadelikado itong si Sara Duterte pag ito yung nanalo sa twenty twenty-eight, no?
Gago!
Or kung nakasurvive ito, mas malala pa daw po ito sa tatay niya. Paano na mga D D S? Nako, marami nang natauhan na mga <laughs> supporter ng mga pamilyang Duterte. Sabi nga niya, mga pre, mas matindi pa daw ito sa tatay niya.
Pati pa yati no ko, ori na parparupanan.
Gago!
Eh, paano ba yan mga D D S? Mag-iiyakan na naman kayo. Ibabash nyo na naman itong taong ito. Itong uh, nagpakatanga noon na natauhan at naumpog ngayon. Kayo, ano reaction nyo dito mga pre, no? Talagang uh, marami na pong nakikakita ngayon na itong si Sara Duterte, masamang tao talaga ito. Tanungin niyo po yung chat G P T, si Sara Duterte ba mabuting leader o hindi? Sasagutin kayo ng hindi.
Ay! Gago!
Bobo. Si Sas daw bumaligtad, bobo. Oh, katulad mo si Bongbong Marcos. Oh, yun, yung utak mo, uh, ka-level ni Bongbong Marcos. <laughs> Delikado sila kay Sara Duterte. Pati ikaw, baka adik ka na rin, ha? <laughs> Mukha kang adik eh. Oh, bobo, bobo. Bongbong Marcos, yung supporter mo, bobo. <laughs> O di ba, naawa kay Gadon ang pambansang bobo ng Pilipinas. Oy, si Gadon, nananahimik si Gadon, ha? Walang yaka, Gadon, nananahimik ka. Busog ka na yata eh. <laughs> Si Gadon po, nananahimik. Oy, paging-paging Gadon ang pambansang bobo ng Pilipinas. Nagtatago ka na yata. <laughs> Nagtatago ka na sa kabobohan mo. Manahimik ka na lang, ha? Dalawang beses ka na na-disbar. <laughs> Wala ka ng ano, wala ka ng reputasyon, Gadon.
Sumasang-ayon si Vice President Sara Duterte sa mungkahing isailalim.
Oy, shout out kay Gadon, isang pambansang bobo ng Pilipinas.
Sumasang-ayon si Vice President Sara Duterte sa mungkahing isailalim sa lifestyle check ni Pangulong Marcos Junior ang lahat ng opisyal ng pamahalaan. Ito'y may kaugnayan pa rin sa mga naglutangang katiwalian sa mga flood control project sa Pilipinas.
Pero ang hirit naman po ng pangalawang Pangulo, dapat magsagawa rin ng malalimang lifestyle check sa lahat ng appointed officials para mailantad ang kanilang mga dummy.
Giit naman ng isang mambabatas na dapat pangunahan muna ni Pangulong Marcos Junior ang lifestyle check bago ito'y patupad sa lahat ng opisyal ng gobyerno. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean, alam na ba kung sino ang magsasagawa nito? Ano mga ahensya ng pamahalaan?
Alex, wala pang uh, direktang utos kung sino talaga yung dapat magsagawa at manguna sa lifestyle check, pero ang panawagan ng mga mambabatas, dapat si Pangulong Bongbong Marcos ang maunang uh, magsa, sumailalim lang sa lifestyle check sa pamamagitan niya ng paglalabas ng kanyang S A L N. Sa pamamagitan daw niyan, mapapatunayan na seryoso ang kanyang administrasyon para sugpuin ang pinapang ang uh, mga aligasyon ng uh, katiwalian sa pamahalaan.
Si Pangulong Bongbong Marcos daw ang dapat
Ayun po, oh, si Pangulong Bongbong Marcos nagsasurvey sa mga lahat ng uh, flood controls ghost uh, ghost projects, no? Ayan. So, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, ha? Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ayan po sa ating video sa ilalim po ng button. May uh, subscribe button po doon, no? Ito po, uh, balikan natin si uh, Reaction uh, T V P H.
manguna sa iniutos itong lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno, partikular na sa Department of Public Works and Highways. Ayon kay Senador Risa Hontiveros, kailangan maging halimbawa ang Pangulo para ipakitang wala itong itinatago ngayong kinukwestiyon ang mga opisyal ng gobyerno dahil sa katiwalian sa mga flood control projects.
Oh, I suppose nung uh, sinabi ni Presidente na magpa-lifestyle check at kahit limitado lang yun sa executive sa simula, I presume sinasali niya ang sarili niya.
Sabi ng senador, dapat maging available rin sa publiko ang Statement of Assets and Liabilities at Net Worth ng lahat ng government officials, kasama na ang mga cabinet members, para ipakita ang hindi sila nagkamal ng salapi o pinagkakitaan lang ang kanilang mga posisyon sa gobyerno.
Ang S A L N ay, S A L N ay kinilalang public document uh, at covered ng prinsipyo ng freedom of
Itong uh, Risa Hontiveros na to, kung makapagsalita ang walang yang to, kala mo talaga malinis eh, no? Yung one billion ng PhilHealth nasaan, ma'am? Ah, bago, bago pa kayo mag, maging close ni Llamas. Ah, close na ba kayo ni Llamas? Oh. Okay, nung close ka na kayo ni Llamas, nung PhilHealth ka pa, ma'am, nasaan yung one billion? Pwede bang paki-explain? At huwag kang magkukuda-kuda dyan kung maka, makapag uh, asta ka kala mo isa kang santita. Di ba? O kung makapag-asta-asta ka parang mukha ka, parang isa kang santita.
information. Kaya sinusuportahan ko rin yung panukalang Freedom of Information Bill na inihain na rin ni Minority Leader at ng ilan pa naming mga kasamahan dito sa Senado. So yes, kung nag-utos si Presidente ng lifestyle check, uh, magandang halimbawa at pagpapakita din ng pamumuno kung kasamang uh, ibubunyag yung kaniyang S A L N.
Kapwa naman naniniwala sina Senators Hontiveros at Imee Marcos na pangunahan rin ng mga mambabatas ang lifestyle check ngayong may utos na ang Pangulo sa Executive Department.
Hindi ba dapat mauna kami? Overdue na yan, lifestyle check na yan kasi kung titignan mo yung mga Facebook nila, ikaw ang masisindak sa pinagmamalaking mga sasakyan, mga apartment sa ibang bansa, mga alahas na kakaiba. Kaya karapat-dapat lamang, wala naman sikreto, kitang-kita naman ebidensya, pambihira.
Handa rin si Marcos na ilabas ang kanyang S A L N. Pero dapat pagkatapos ng lifestyle check, may maimbestigahan at maparusahan.
Alam niyo, yung lifestyle check, umpisa pa lamang. Pagkatapos doon, iimbestigahan kung talagang may negosyo o may nana na negosyo. At uh, higit sa lahat, dapat may makulong kasi parang wala namang ending to. Hindi natutuldukan itong mga lifestyle check. Puro press release, puro banat, katakot-takot na birada. Tapos ang ending, wala naman nakukulong. Ano ba yun?
Dapat may kasamang uh, negative na reinforcement naman. Kung yan ay incentive or positive reinforcement, yung negative reinforcement ay yung sinabi din ni Senator Ping sa interpellation kahapon, yung kasiguruhan na mahuhuli, mapoprosecute, at kung found guilty, mapaparusahan.
Mungkahi naman ni Vice President Sara Duterte, isama sa lifestyle check ang mga appointed officials kasama na ang kanilang mga dummies. Hindi na idinetalye ng pangalawang Pangulo, pero may mga public officials umano na gumagamit ng kanilang dummy para itago ang kanilang kayamanan.
Ako po, nako po, ako po ay, ako po ay isang ayon dun sa sinabi ni uh, Senator Imee, no? Isipin mo, mantakin mo, uh, mag-lifestyle uh, check sila, S A L N, no? Oh, pagkatapos nun, ano? Nga nga. Ngayon nga, tama yung sinabi niya. Sigurado, wala naman mangyayari, no? Ano mangyayari? Porke nakita may mataas na malalaking pera. Pero pagkatapos nun, wala, wala lang. Ganun lang yun. Mm, kunwari lang yan. Kaya nga, tama si uh, Senator Imee. Agree ako doon sa sinabi niya. Walang uh, one hundred percent yun.
Dapat lang. Dapat lang. At hindi lang yung elected uh, public officials ha, pati yung mga appointed uh, public officials. At hindi lang yung mga um, yung on the surface na sasabihin natin kung ano yung nakalagay sa S A L N, dapat deep dive kung sino yung mga dummy. Ilabas yung mga dummy ng mga uh, public officials.
Hinimok niya rin ang Pangulo na palawakin pa ang investigasyon hindi lang sa flood control projects kundi sa iba pang infrastructure projects na umano'y pinaghati-hatian rin ng mga mambabatas.
Diretso nilang kinuha ang School Building Program, ang S B P, at uh, pinaghati-hatian nila sa loob ng House of Representatives. At diniretso nilang inattach yung listahan nila doon sa G A A version, House version ng G A A.
At inakyat nila sa Senate. In fact, during the Senate hearing ng Department of uh, Education, lumabas yun at tinanong yun ni uh, Senator J V Estrada. Pero nung nagsabi kami, uh, at alam yon, alam yon ni B B M, wala naman siya reaction eh. So, kaduda-duda kung bakit bigla ngayon meron tayong uh, investigasyon sa flood control projects. Kung seryoso talaga sila, and si B B M alam niya yan kasi governor siya dati, mayor ako dati. Alam, alam natin lahat kung ano yung anomalya, ano yung corruption sa budget ng gobyerno, sa projects ng gobyerno.
O, di ba? <laughs>
Alex, sa Lunes, itutuloy naman ng uh, Senate Blue Ribbon Committee ang uh, investigasyon tungkol dun sa mga ghost uh, pag, uh, flood control projects. Sabi ng mga senador, kasama sa ipapatawag yung dalawang district engineers ng D P W H sa Bulacan kung saan kasama sa itatanong sa kanila kung saan nila nakuha yung mga pinambili ng kanilang mamahaling relo, mga damit at mga alahas, Alex.
Ayun, kung maaari, sama na nila si District Engineer Calalo sa hearing kung may imbitasyon. Okay, balikan ko lang yung tanong ko kanina, may ano, uh, kung sinong gagawa nga nitong uh, uh, pagtingin sa marangyang buhay nitong uh, ilang uh, mga opisyal ng pamahalaan. Dahil kung correct me if I'm wrong, kanina pinakinggan ko ang press briefing sa Malacanang, parang binabanggit yata ni Attorney Claire na parang sinasabihan ng B I R at ang Bureau of Customs na sila ang manguna to check itong mga, kung sino yung mga may mga mahaha, mamamahaling sasakyan uh, at ilan pa kung sino yung hindi nagbabayad ng tamang buwis. Pero ang tanong may ano, uh, hindi pa rin ba na, naisip rin ng ating mga mambabatas na sino bang ahensya ng pamahalaan ang walang bahid ng korupsyon?
Yun. Yun ang tanong. Yun ang malaking katanungan. Eh? Magandang tanong po yan mga ka-reaction. Magandang tanong yan.
Tama, Alex, kasi sa, sa privilege speech ni Senator Ping Lacson, sinasabi niya na kahit yung Commission on Audit na siyang nagbabantay, yung tagabantay ng pondo ng bayan, eh may bahid na rin dahil uh, ilan daw dyan, Alex, yung asawa ng isang taga-C O A ay uh, contractor din sa pamahalaan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya ang question ngayon, sino nga ba ang magbabantay? Pero sa mga empleyado ng gobyerno, ang direkta, Alex, ay yung uh, Civil Service Commission. Hindi lang natin alam kung uh, magtatay, magtatatag pa ba ng isang independent body na dapat mag-imbestiga dito sa mga government officials na sinasabing sangkot sa katiwalian.
Ayun. Mm-mm. Ayun. At uh, kung talagang sinasabi ni uh, V P Sara na laliman, to, sabi niya, do, kailangan mag-dive pa daw eh. Laliman ang pagtitingin sa buhay ng mga opisyal ng ating pamahalaan. Siguro, ano kayang say ng mga ng mga senators uh, with regards to sa bank secrecy law? Dahil doon talaga natin makikita kung anong laman ng kanilang mga bangko, bank accounts, uh, Mean, di ba?
O Alex, dapat daw bukod dun sa kanilang S A L N, bigyan nila ng authorization yung uh, mag-iimbestiga para makalkal itong uh, mga bank accounts, itong mga opisyal ng gobyerno.
Yun.
Pero dapat daw, Alex, paspasan yung investigasyon kasi sa social media pa lang, Alex, unti-unti na raw naglalaho yung mga pictures nitong mga government officials na nakasuot ng mamahaling mga sapatos at iba pang mga luho.
Yeah. Oo. Oo, may iba pa nga na pinapalandakan na meron pa silang mga uh, private uh, aircraft, ha? <laughs> Talaga namang uh, pinapainggit pa tayo, Mean.
Yun. Oo. Hmm. Papuntang langit yun, no?
Baka daw maglaho na rin yan, Alex, sa mga susunod na araw.
Private air. Oh, yun.
Kaya dapat lang na bilisan yung <laughs> pag-iimbestiga.
Dapat lang.
Okay, sige, antabayan na natin sa gagawing uh, hearing dyan sa Senado nitong uh, Senate uh, Blue Ribbon Committee ni Senador Marcoleta.
Yan. Tama yan. Tama.
Maraming salamat sa iyo, Mean Corvera, mata natin sa Senado.
Alright, dako naman po tayo dito mga ka-reaction ha. Sabay-sabay po tayo mag-react dito. Uh, na, na ano na po, na nabubuwang na <laughs> ang mga kalaban dahil ito po, pakinggan po natin.
We recovered four hundred one bones. So, yung, yes sir, yung human bones na.
Are they human bones?
Then, out of those uh, items, sir, uh, there are a total of one hundred sixty-three samples were subjected to D N A. Then the rest po nun, sir, ay hindi na po dahil nag-deteriorate na po, wala na pong ano.
How many are related to the missing sabongeros according to the D N A?
Uh, as of the report namin, sir, uh, wala pa pong nag-match.
Hindi nyo pa alam. Wala pa.
Opo, doon sa mga samples na nakuha namin sa mga relatives ng mga missing sabongeros po.
Or,
<laughs> Wala pang nagmatch. Pinipilit niyo yung tao, wala pang nagmatch eh. <laughs> Tuloy.
uh, wala rin kwenta yung mga, wala rin kwenta yung mga investigasyon ginagawa ng ating mga agency dito kung wala kayong makikitang uh, any uh, human bone that will actually indicate to uh, maisasama nyo sa missing sabongeros o on the D N A uh, cases you have, di ba?
Pero ongoing pa po yung aming examination. Y- yes, sir.
Eh, magiging ano rin, magiging walang kwenta rin ng investigasyon nyo as a Cruz because of that.
Mm.
With regards to the one hundred sixty-three human bones, syempre examine nyo yan separately, di ba? You cannot examine them all together.
Yes.
If it started on July seven, some, is it July seven?
Yes, ma'am. July ten. July ten po, ten.
July ten?
Yes, ma'am.
Now is August already.
Yes po.
And you said seven to eight days. So dapat kahit papano may resulta na tayo.
Yes, ma'am. Actually, may result na po tayo, ma'am. Uh, na
How many months to the thirty-four missing sabongeros?
actually, ma'am, uh, we could not uh, consider the number of months, ma'am.
Disclose.
Kasi yung as of now, we all only have About twenty-nine samples from the relatives. So meaning to say, yung mga relatives itong thirty-four missing sabongero po ay twenty-nine lang po na-submit ng kanilang sample.
So that thirty-four missing sabongeros is now represented for purposes of D N A by twenty-nine relatives who have submitted their specimen.
Yes po. Yes po. Yung
Out of the twenty-nine relatives, may nagmatch na po ba?
so far, ma'am, wala pa pong nagmamatch.
May resulta na ho bang lumabas out of the one hundred sixty-three human bones?
Yes po, ma'am. Nakakompleto na po tayo, ma'am, ng eight, uh, forty-five. Then, uh, out of that, uh, viable, yung kumbaga yung viable, ma'am, na pwedeng makunan ng D N A uh, result. Yung eighty-five na po yun na viable is forty-five po ang natapos. Then mayroon pa pong undergoing, ongoing na forty.
Okay, dun po sa forty-five, according to you, tapos na.
Opo. Yes, ma'am.
May nagmatch po ba with the twenty-nine relatives of the thirty-four missing sabongeros?
Yes. So far, wala po, ma'am.
Feeling ko mas mura dito.
Talaga?
five hundred.
Alright, maraming salamat po rin sa pagsama niyo sa napaganda reaction video na
five hundred.
five hundred?
Yeah.
ito mga ka-reaction.
Sure na yon.
Sure.
Wala pa rin pong nag...
Okay.
<laughs> Sumasakit na po ang ulo ni Bonjing Remulla kung paano niya mahanap yung mga D N A, D N A tapos
Tililing. Ang dami, ang dami naming natira, guys. Guess the bill.
Hindi na natin naubos.
itudugtong nila yan doon
So,
What's your guess?
sa war on drugs sa Pangulo Duterte.
dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko three fifty K.
Oh, shit.
Alright, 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 alright.
Feeling ko din. Feeling ko din.
Maliit na yun, no?
Pag ano.
Kasama, no? Swerte talaga ako palagi eh.
Oh. Yes po.
Alam mo, both tayo mali.
Bakit?
Ang liit ng mahula natin eh. seven hundred fifty-nine thousand.
Shit!
Umabot tayo ng ako din.
Nagpapanik ako. Shit, shit, shit. Nanginginig ako, sis, oh.
Barya?
five hundred.
Ang liit naman,
five hundred K.
O yan.
five hundred?
Yeah.
Ayun, mura daw yan ha. Mm-hmm. five hundred ha. Tingnan natin ha.
Sure na yun. Sure. Okay.
Ito po, kung kilala nyo yan ha. Anak po siya ng uh, mga contract. Sarap maging anak ng contractor oh, ha? Congressman. Kanino po kaya anak to? Tingnan natin no. Kin, o comment lang po kayo sa baba kung sino nakakilala dyan ha.
Tililing. Ang dami, ang dami naming natira, guys. Guess the bill.
Hindi na natin naubos. So,
What's your guess?
Dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko three fifty K.
Oh, shit.
Oh my God.
Feeling ko din. Feeling ko din.
Maliit na yun, no?
Sarap ng buhay ng mga to. Grabe.
Tama, no? Swerte talaga ako palagi eh.
Oh. Yes po.
Alam
Sana all, no? Sarap ah. Sana ko. Kakaunting pagkain. Magkano kaya to? O yan, tigpa five hundred daw eh. Nung una, sabi, mura, no? Tignan natin, no? Magkano ang bill?
mo, both tayo mali.
Bakit?
Ang liit ng mahula natin eh. seven hundred fifty-nine thousand.
Shit!
Oh my God! seven hundred fifty-nine thousand. Saan nanggagaling to? Saan galing ang pera ng mga batang to, no? Ayan. Mga kontraktor at congressman sigurong mga uh, tatay nito, mga magulang, ano? Yan.
Panic ako, shit, shit, shit. Nanginginig ako, sis, oh.
Barya.
Barya. Sorry. Kami na to.
So, yun po, no? Panood natin ang uh, mga huling uh, video. So, sana po huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood. God bless.